Ito na yung pulot oh. Ayan oh. May tubig-tubig. Yan siya oh. Ayan ang pulot niya oh.
Pagkakadami sari ng ano ito.
Ayan oh. Pulot ng lukot.
My heart just got stuck between these.
So guys, ngayon ay mamumuhag tayo ng ano, lukot. Kung alam niyo yung lukot na yan ay ayun, sa mga nakakaalam ng lukot ay mamumuhag tayo. So hindi pa naman eh, pakikita ko sa inyo kung anong klase ng lukot. Halika guys, at puntahan natin. So ayan, malapit na tayo sa location ng pagpupuhagan natin. So guys, medyo madilim. So dito yung ano. So ito yung lukot na ating sinasabi oh. Dito. Medyo maliliit siya na honey bee ang ano, pero ang tawag nga yun nga, lukot lang siya, pero may mga malambot siya dito sa harap yan oh. Yan, malambot ito eh, parang mga dagta. Yan, maganda rin itong pandikit sa apoy. Yung nasa labi nito, ito, ayan oh. Maganda yung pandikit. So ayan ang kukunin natin para maka ano, kailangan natin itong putulin para makuha natin yung ano, yung pinakapulot niya. So ayan guys, putulin natin yan para ano, maano natin, mapuhag natin. So guys, ano, patuloy lang po tayo sumuporta sa aking channel upang mas marami pa akong matulungan. Ito po puno ng duhat na may lukot.
Hindi na nila kilala yan.
Lukot. May pulot pala ito.
Ang kilala lang yung honey bee.
Ayan. Maliliit lang oh. Ayan siya. Pasukan lang. Talampunay.
Oh, saray. May saray din pala yan. Huwag mong babasagin. At maglalahok yan. Maliit naman eh. Pulutin mo.
Yan na.
Mga saray.
Liit na sara niyan.
Para yung ano, yung
Kunin mo.
ano, yung
Ating kukunin, ating papaksiwin.
dot.
Tusok eh. <laughs>
<laughs> Diyan na sa ilalim.
Adya pang pulot niya sa dulo.
Ang dami. Ang dami saray.
Ay, ginawa si mo yan.
Hindi mo kasya eh.
Ha?
Hindi kasya. Dapat tapyasin mo pa. Nasa loob pa ang ano eh.
Alin?
Ang mga uhod, ang pulot.
Malaki ang loob. Maliit.
Oh.
Malaki. Tanggalin mo yung kuntil niya. Tanong mapasok kamay mo.
Ayan.
Ang dami. Nilaban mo na, patay na yan.
Ang daming uhod. Ang daming ano. Saray.
Ang dami talaga.
Oh.
Iba yung lukot na yun. Lukot kong pinuhog doon eh, lahok ang saray sa kun eh. Sa itlog.
Ang pulot ano.
Oo.
Eh, wala.
Ha? Eh.
Ito na yung pulot oh. Ayan oh. May tubig-tubig. Yan siya oh. Ayan ang pulot niya oh.
Pagkakadami saray ng ano ito.
Yan oh. Pulot ng lukot. Kung nalalaman niyo yung lukot, ito yon. Ito yung lukot. Maliliit lang siya. Sa mga nakakilala dyan ng lukot, ito yon.
Papaksiwin sa kasama ang bahayan. Ang ano.
Maliliit lang, liliit lang oh.
Oo.
Parang laywan din siya pero liliit.
Nasa yan. Ayos yan.
Iba rin, pulot.
Labrahin mo yung kuha na yun para makuha.
Asin.
Yan ang pulot-pulot. Ang dami oh.
Oh, nag-august na sa loob.
Oh. Ang dami oh.
No, ang dami.
Diyan pala.
Dami pulot. Sabi ko sa'yo, naagos kanina eh.
Mahigit, walang umo. Ang umo eh.
Oh. Yan ang pulot. Dami oh. Wow. Ito yung pulot ng lukot.
Walang umo yan. Ako, nahulog na sa butas. Itawarik mo.
Teka, teka.
Diyan na.
Wala.
Wala.
Hindi na, doon nga napunta ang kuha sa loob.
Wala oh. Agos at tagas sa loob eh. Pumapasok sa loob ng butas.
Hindi madumi na yun.
Yan oh.
Kunin mo yung kuha. Ayan oh.
Ayop, dami. Ibang klase nga pala yan no.
Nala, hindi madala.
Tapos itiwarik mo sa...
Ito, ayan oh, lewa na maliit.
Eh di yan eh, nagkuha, nakagot siya, kurang dahon.
Ang tawag dito sa amin ay lukot. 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 Yan.
Yan. Salain mo mamaya eh.
Sarap yan. Gamot yan eh.
Uy, may asim na eh. May asim na, may tamis siya. Yan ang perang gamot eh.
Eh, puro katas ng bulaklak. Dami rin, oh. Mahirap lang kumuha ng pulot nito. Kaya ito, laki ng kahoy.
Kung yan ay yung isa pinugo na nasa nyug ay dami, dami pulot.
Oh, dami oh.
Agos, agos.
Agos pa eh.
Oh, datdating mo yun. Kunin mo ulit.
Hindi, pipigay na lang yan.
Yun oh.
Pag nasala yan eh. Ayan oh, dami pa oh.
Sa taas, sa taas. Hindi mo makukuha kung di na doon, gayon.
Baka mapunit yung dahon.
Ah, tabi, tabi di.
Hala.
Piga ang kahoy. Dami oh. Hindi ito maasim na katulad ng isa ngayong aking pinuhog doon. Sa nyug yun eh. Dami pulot. Tangina ka, nangangagat ka. Ha? Dami mo. Dalhin mo kayang kuno yan.
Ay, man.
Ibalik mo to sa loob para baka mapipisa pa.
Ayan oh. Masarap to.
Ano yung mapuputing iyan?
Masim-masim.
Maasim-isim yan.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!